Oh, sabi sa yung hirap, ah, pag ili ko lang doon sa may kurbada, nandun na yung bahay ko eh.
Wala nga.
Oh. Hindi ka nagtanong kung saan yung junk shop.
Yung Coke na one point five, magkano?
Piso yan, piso.
Piso.
Oo, oh, ayan dito.
Ay, buhay.
Oh. Bilangin yung bote dyan, sampu-sampu, bilangin. Para ano.
Dito, dito mo.
O, dito, dito. Babasag pa, sayang. Ayan. Tama ka dyan, so okay natin, hindi naman nasa lubong natin. Ibibenta sa junk shop. <laughs> Ayan, nakamay mo na. Oh, kamay, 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 oh. Kamay mo na, kamay, kamay, oh.
Limang piso na to!
Hindi, hindi, saglit, saglit. Saglit, saglit.
Limang piso!
Good morning mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ah, mga kadyang, dito tayo sa ikutan ngayon. Ayan, sinalubong tayo ng suki natin. Magbibenta sa junk shop. Bininta na lang sa atin. <laughs> Ayan, ito yung mga bininta, bininta nila. Ang daming, ano, Bossing! Good morning! Ayan, daming, ano, daming bote. Ito. Sandaang pirasong bote. Ayan, puro gin bulag. <laughs> Gin bulag. Ayan mga kadyang, daming bote. Saka yun, may yero pa. Ayan, may yero. Saka ito, may mga malutong, malutong na plastic. Ayan, mga plastic, bote. Ayan, mga kadyang, yung suki natin na nasa lubong natin, naka-sidecar. Bibinta na sana nila sa junk shop. <laughs> Sabi ko, dito na, binenta na sa atin kasi mga suki natin yun. Kaya sa atin, sa atin na binigay. Ayan, let's go mga kadyang. At karga na natin to. At iikot tayo dun sa ilog tayo ngayon. Sa gilid ng ilog tayo kasi matagal na tayo hindi umikot dun. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang at mag-iikot tayo dun. Ay, magandang panahon ngayon. Ayan, isang panahon natin. Ayan, maaraw. Ayan, medyo may ulap-ulap lang siya ng kaunti. Pero maaraw siya. Ayan, si Haring Araw. Hindi makita. Ayan. <laughs> Bilog na bilog si Haring Araw. Ayan, mga kadyang. Pupunta tayo doon. Karga muna natin to. Ayan. Let's go.
Ayan, mga kadyang, dito tayo sa circle parking. Circle parking. Mga kadyang. Pero papasok tayo dyan sa loob. Yan, nandiyan yung mga suki natin sa street na yan dyan. Puntahan natin dyan mga kadyang. Ayan, ganda dito. Ayan. Circle parking. Ayan, let's go mga kadyang. At pasukin natin yung mga suki natin dito. <laughs> Let's go. Dito tayo sa mga suki natin. Ayan. Let's natin yung suki natin dito. Para may ano daw siya, bote.
Bibili siyang ano, yung buting malalaking ano,
Ah, kalalaking
soft drink.
ay,
Yung malalaki.
Eto, pwede to. Ay, pwede to.
hindi na bili.
Ay, pwede to. Ayoko na kasing ano yun ito.
Ay, hindi na kukuha yan. Matigas na plastic.
Si Art, di, ay, hindi, hindi yun ikaw mata, hindi yung matanda na nagpupunta dito.
Oo.
Hindi ikaw.
Ayan.
Saka ito.
Hmm. Bilangin natin ito mga bote ko. Ang daming bote. May mga plastic pa sila sa loob. Ayan, mga suki natin mga kadyang. Ngayon lang tayo umikot. Kaya namiss, namiss, namiss tayo nila. <laughs> Namiss tayo nila mga kadyang. Kaya yan.
Yung matanda kasi nagbibili ng ganito eh.
Marami nag-ipon dito. Ha? Ay, hindi nabibili yan. Ako, ako kumukuha niya ng piso, one point five ang kinukuha ko. Dalawang litro yan. Dalawang litro. Ayan, piso yan. Ayan mo dyan. Ayan mo dyan.
Pwede?
Oo, tingnan natin, piliin natin. Piliin natin. Mga kadyang, dito tayo sa suki natin. Ayan. Suki natin, mga suki natin dyan sa gilid ng ilog. Mga kadyang. Ayan. Ganda dito. Ganda dito mga kadyang. Kaya ano, ang ganda ng mga saba, oh. Saba na saging. Ayan. Daming bunga. Ang ganda ng view dito. Ayan. Ayan, si Haring Araw, nagtatago. <laughs> Maraming ulap na. Ayan, pasukin natin dito sa ilog mga kadyang. At um, maganda yung mga suki natin dito. Ayan, kunin natin itong ano natin, timbangan natin. Ayan, let's go. Natin yan dyan, mga suki natin. Ang laking tangke mga kadyang. Ang laki ng tangke. Tangke dito sa subdivision. Ang daming punong kahoy dito. Ayan, mga kadyang. Lalaki ng mga punong kahoy. Ayan.
Ayan, dyan pa sa looban dyan. Marami din tayong suki dyan. Ayan, susuyurin natin itong gilid ng ilog papunta dun sa dulo. Ayan, marami tayong suki dyan. Ayan, let's go mga kadyang. Mga kadyang, nandito tayo sa baba ng ilog. Ayan, yung ilog sa baba. Oh. Ayan, ito may mga suki tayo dito. Ayan, lalaki ng mga kahoy dito. Ayan, yung ilog niya. Ito may mga plastic si Busing. Ito yung binibenta si Busing yung mga plastic. Ayan. Ito. Kaya pa, kaya pa Busing, yan mga yan.
Sige, sige.
Dito dyan mo na.
May sako ba?
Eh, sakuhin natin. Lagay mo na dyan. Lagay mo dyan. Piliin mo na kasi mayroon pa pipiliin yan dyan. Ilan? Ito mga sagingan dito, mga kadyang.
Malutong itong sako, wala na ito.
Ha? Sige, sige, may, may sako ako.
May sako ka dyan?
Oo, oh, may sako ako. Mga kadyang, ganda ng view dito. Ayan.
Para yung hindi, iiwan na dito.
Ayan. Ayan yung ilog, ito gilid ng ilog. Mga kawayanan. Ayan, benta si Busing.
Ito, malutong ano?
Oh, hindi na nakukuha. Hindi na nakukuha yan.
Ay, hindi to.
Eh, ilog mga kadyang. May tubig.
Kaya yung sako mo.
Ala, ala, bili natin lang. Suki natin si Bossing. Ayan si Dogi, nakabantay. Oh, Dogi, oh, ano, nakabantay ka dito? Bantay ka dito sa ilog. Ha, Dogi? Ah, Dogi, bantay ka sa ilog. Oh.
Ito, kanan mo ng speaker.
Ayan si Dogi. <laughs> Bantay dito sa ilog. Saka mga kubo-kubo.
Ay, hindi na ito, no?
Ah, oo. Ano?
Hindi na ito.
Ah, oo, yan. Tayo, tayo, pili natin. Mga, baka may mga bakal yan.
Kasama to?
Ayan.
Hindi.
Bakal yan, bakal. Ayan, bakal yan. Ayan mo dito. Bakal yan, pili natin. Ayan. May mga tanggalin. Ay, wala. Puro, puro speaker to. Puro speaker. Mga plastic. Ano to? Ay, ilaw pala yan. Ano, bakal to. Speaker.
Ano mo na? Wala na.
Ha?
Ito, parang ano na ito.
Ano, aray.
Parang mga ano ng radyo.
Sugatan ako rin. Wala. Ito merong tatanggalin.
Ito, wala na ito, no?
Ano Ha? Ay, mga ano yan. Tapaludo yan. Pili, pili natin yan. Tapaludo.
Binibili rin to.
Tapaludo, tapaludo. Ay, mga speaker mga kadyan.
Sige.
Speaker. Tapaludo yan. Mga sa T V. Mga kadyan. Tapaludo. Okay. Yan natin dito. Kaya nandito tayo sa matarik na lugar. Sa matarik na lugar mga kadyan. Doon pa sa taas. <laughs> Akyat pa tayo. Sa taas. Yan, oh. Pababa yan mga kadyan. Mababa tayo. Sa hagdanan. Ayan. Ayan, matarik.
Ayan, may mga bahay dyan sa baba. Ayan, kasi yun. Yung madam, oh. Ayan, nagbibenta ng mga plastic yan. Mga bote pa. Oh, Popoy, anong ginagawa mo, Popoy? Popoy, anong ginagawa mo? Nagsusungkit ka? Susungkit ka? Hindi. Ah, ah, dyan, oh, ito mga nakuha natin plastic. Ah, marami tayong nakuha ang bote dun sa baba, kay Busing. Kaya hinakot na natin, ah, dalawang sako. Yes. Ah, ito mga plastic, hakutin pa natin mga kadyang. Meron na mga speaker. Ayan, mga speaker. Ayan, tapaludo. Hakutin muna natin mga kadyang, samahan niyo ako. Kasi madam, oh, yan, nag-aantay sa atin, suki natin. Nag-antay tayo. Kasi marami rin siyang kalakal. Ayan. Let's go mga kadyang, hakutin muna natin. <laughs> Hakutin muna natin. Ito naman sa iyo madam. Okay. Daming plastic. Mga bote. Ito yung mga view natin dito. <laughs> Si Madam, ayan, ayan, kilala mo yan, vlogger din yan.
Pakisur
<laughs> Subscribe nyo. Ano, ano pangalan mo sabihin mo na?
Vivialyn Mantua Vlog.
Vivialyn. Ha?
Vivialyn Mantua Vlog.
Oh, Vivialyn Mantua Vlog. Yan. Subscribe nyo mga kadyang. Yan. Sulit suki natin yan. Yan. Nagpi-premiere ako, kita mo. Sa, sa, sa bahay mo, boy? Bahay mo, oh, nakubad ko, bawal makahubad. Nakubad, parang siga eh. Oh. Oh, saan saan nga doon? Saan? Ah, papunta doon. Oo nga, oo nga, alam ko na. Alam ko na nanay mo, sige. Yung makulit. <laughs> Makulit. Natakot. Ah, sige, punta ako doon ha. Sabi mo, mama mo, punta ako doon. Ah, punta ako doon. Kaya mga suki natin. <laughs> Puntahan niya muna natin mga kadyang. Oo. Kaya mga kadyang, yung inaakyat natin hagdanan. No? Ayan, pataas yan mga kadyang. Oh. Dito sa baba yung mga suki natin. Ayan, ito pababa ang hagdanan na to. Ayan, yan yung mga bahay dyan, mga suki natin. Ayan, mga kakahoy yan dito. Ayan, kawayan. Kilala niyo ba ito? Kawayan. Mga haba ng mga kawayan.
Bili lang ang katol.
Yan, puntahan muna natin yung mga suki natin dito. Oh, labas nyo na mga bote dyan, mga plastic, bakal, yero. Oh, mga one point five, Wilkins. Oh, baby. Oh, kunin mo na, baby. Ang mga bote nyo. Sabihin mo mama mo dyan. Na. Ang. Kunti pa lang. Ah, okay, sige. Ah, hindi pa. Konti pa lang. Okay, sige. May mga kadyan ko. May mga alaga nila mga manok yan. Ayan. Konti pa lang daw ang ano nila, ipong bote. Dito sarado, may suki tayo dito sa kabila dito. Kaso sarado. Okay. Punta tayo dun sa kabilang ano, kabilang street. Kaya mga kadyang, akit tayo dito. Bumalik tayo mga kadyang. Salubong natin si Busing. Kaway Busing, sa YouTube yan, sa YouTube yan. Oh. Oh. <laughs> Sige, bilangin natin ito. At eh, kanina walang tao yan, si Busing bumalik. Nakita natin. Buboy, oh, kanina pa nagsisigaw to sa circle, oh. Oh, oh, kaway Buboy.
Matagal na to dyan.
Oh, oh, tawa, oh, ayan, kaway na, kaway na. Oh, ayan. Si Buboy, hindi marunong kaway. Oh, ayan, mo mo, oh, ayan.
Magkano ka, hi!
Oh, ayan, oh, ayan, mga suki natin, oh, dito sa ilog, gilid ng ilog.
Ano, wala na.
Ayan, sige, ako ang bahala dyan, bilangin ko yan. Oh, si Bibi, oh, Bibi, oh, Bibi. Oh. Ayan.
Wala na po bang kalakal?
Ha?
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Ito na lang, ito na.
Ito, bata, bili mo.
Bata, naku, wag, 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 wag bata. Sayang si Buboy, makakatulong, makakatulong na to si Buboy, malaki na.
Tagal na yan. Nung nakaraan, nakaraang dalawang linggo, ang dami ko.
Oo. Oo. Tapos, ah, uh, eh, natagalan lang talaga tayo kasi marami tayong inaasikaso.
Bininta namin doon kasi nakatambak. Nakatambak dito.
Busy tayo palagi, busy.
Ah, akin na lang ha.
Hindi tayo presidente ha, busy.
Kuya, may dadaan ako.
Ay, <laughs> sige. Pakwento na tuloy. Ayan, timbangin muna natin ito mga kadyang. Let's go.
Nandito si Kuya, yung nangangalakal.
Ayan, ang ganda ng mga saging dito mga kadyang, oh. Mga saba, oh. Saba, ayun po. Oh, saba, oh. Ang tigas na yung isa, oh. Oh, tigas na, saba, oh. Oh, saba, saba. Ayan. Ayan, so, kamyas, oh. Maliliit pang bulaklak. Kamyas. Ang ganda dito, may mga taniman dito. Mga sitaw. Sitaw, mga okra. Ayan, mga okra. Ayan. Mga langka. Ayan. Hindi, hindi piso. Ayan. So, mga kadyang, dito tayo sa gilid ng ilog. Ito, suki natin. Oh. Oh, maraming karton. Oh, Buboy. Oh.
Oh, bakit may plastic? Alisin mo yung plastic. Oh, limang piso yan.
Lima to?
Oo, oh, limang piso yan. Ayan. Hmm. Ayan, timbangin natin. Ay, mama mo. Diba? Mama mo nga. Sabihan mo, baka mayroon pa kalakal yun. Ay, marami na, ha? Yan lang? Sige. Sige. Hmm. Hmm. Oh, yan pala. Ayan, sige, timbangin natin yan mga lata. Bakit bubuhatin? Ano ba yan?
Sabi ni Mama, nag-ano, binibihis niya.
Ha? Bakit yan? Ako, nakaubad yan. Mag, magano ka doon? Magbihis ka.
Ay, ay.
Magbihis ka kasi. Magbihis ka. Oo, oo, oo. Bihis ka. Bihis.
Pakibuhat nga.
Oh, asan?
Ba't ngayon ka lang nagpunta dito?
Galit na naman. Pagagalitan na naman ako.
Bakit?
Eh, nakararating ko lang. Galit ka nga eh.
Saan ka ba?
Asan na ba? Asan?
<laughs> Ayan o.
Nako, napakadami pala.
O, hinintay ko talaga sa'yo kasi nagre-reklamo ko, nagbebenta ako sa iba.
Uh, uh, ah, sige na, sige na, sige na.
Ayan pa. Hmm, sige, buhat mo.
Oh, si Bibi nakahubad.
Eh, pinaliguan ko eh.
Nana, Bibi, kaya nakahubad ka, Bibi. You know, naipon na mga kadyang ko. Ito, matagal tayong hindi umikot.
Oo nga, anong oras?
Oh, yan, oh, si madam, oh, mga suki natin, ho, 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 ho. Ito, mga bote, ho. Maraming bote. Tapos madam, mga suki natin. Oh, bye-bye na, Bibi, bye-bye na. Oh, pasaway, oh, pasaway. <laughs> Oh, yan pa, hindi na nabibili, Bibi, hindi na nabibili. Oh, yan, Buboy, oh, si Bibi, oh, ano, Bibi? Ha? Oh, kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway na. Yan. <laughs> Oh, kaway na, Bibi, dali. <laughs> Si Bibi sabay. Laki ng kawayanan mga kadyang. Kawayanan. Laki ng mga puno. Tabi po, tabi, tabi po. Yan. Puno. Yan, haba. Haba ng mga ano yan. Uh, tubo niya. Hanggang dulo. Oh. Yan, mga kawayanan. Kaya mga kadyang, nakuha na natin yung mga kalakal natin dito. Sa may gilid ng ilog. Doon tayo sa kabila naman. Kabilang side. Ayan. Mainit na mga kadyang. Mainit na si Haring Araw. Oh. Tirik na tirik na. Oh. Ay, si Haring Araw. Oh. Oh. Taas na. So, alas diyes na. Alas onse. Ayan. Mga kadyang. Ang ating ano, ito, mga punong kahoy dito. Ayan, may ibon. Oh. May ibon. Ayan, paakyat na tayo mga kadyang dyan sa hagdanan. Akyat tayo dyan. Ayan, let's go.
Ito yung mga nakuha natin kay suki natin. Ito pa mga karton. Ito, ito, mga karton, mga Wilkins dan. Tanggalin mo yung ano, foam. Yan, tanggalin mo yung mga foam. Yung mga foam niya. Ito pa, ito pa, yung mga plastic.
Kaabot.
Dali, dali, tanggalin ko muna. Dali lang. Mga kadyang, nakakuha tayo ng Wilkins. Ayan, Wilkins tayo. Yan, papunta tayo doon sa dulo. May suki tayo dyan sa, sa dulo. Tinatawag tayo. Kaya babalik tayo ulit. Hatid muna natin itong mga nakuha natin Wilkins. Itong mga karton, lata, plastic. Ito, mga karton po. Uh, dyan, let's go. Mainit na. <laughs> Let's go. Ay, mga kadyang, malapit na tayo mapuno. Ayan. Punong-puno na tayo. Ayan. Extension na tayo ng karton. Ang dami natin nakuha ang bote. Mga plastic. Ito, mga Durabox, mga platuhan. Upuan. May Wilkins tayo. Ayan, mga kadyang. Ito yung mga nakuha natin. Ayan. Ito na tayo. Samahan niyo ako. May kukunin pa tayo doon sa dulo. At marami pa nag-aantay sa atin <laughs> doon. Yung mga sukay natin. Ayan, let's go. Ito, electric fan.
Gumagana pa daw yan.
Ayun pa, daming buti oh. Daming buti ng mga sukay natin oh. Daming mga... Oh, kaway-kaway na, kaway-kaway na, kaway-kaway. Ayan.
Hi! Hi!
Ayan, mga sukay natin. Ayan, dami.
Ng ano?
Makikita kayo madam doon, makikita kayo. Ayun, ayan. Ito madam, mga kadyang ko, dami natin buti dito sa mga suki natin. Ito, dami, mga emperador. Ito pa mga galon, mga plastic, electric fan, karton. Ayan, mga one point five. Ayan, papunta tayo doon mga kadyang at magbubuhat tayo nito. <laughs> Mahaba-haba yung bubuhatin natin. Ano, mabigat-bigat itong buhatin natin, madami. Ayan. Meron pa tayo doon. Nag-aantay pa yung mga suki <laughs> natin doon. Ayan. Sige, samahan niyo ako at magbubuhat muna tayo. Let's go. Ayan. Tayo muna tayo mga kadyang at hindi pa ako nag-almusal. Ayan, yun muna tayo ng sisto. Saka ito, biscuit. Ayan. Marami pa tayong hinahakot doon. <laughs> Dami pang, dami pang kalakal. Ito po, naka, naka-standby pa. Hindi pa natin nahakot. Kumakalam na yung ano natin, gasol, uh, makina natin. Kailangan natin gasolinahan.
Oo, nakakaano talaga yan.
Oo. Kaya mga kadyang, ano muna ako, gasolina muna ako. Ayan. Let's go.
Benta ko yung puno, kuya.
Ha?
Puno.
Una. Bakal.
Ito. Sira na to ito.
Hmm, sige, sige, lagay mo dito. Dito, dito, timbakin natin.
Ah, plastic mo. Hmm. Ayan, yung electric pan. Laki, laki na electric pan. Ay, laki, laki. Ayan, bote. Bote, bote. Electric pan. Ayan. two point six. Oh, may twenty-six ka sa electric pan. sampung piso ang kilo. Ayan. Ayan, madam. Madam, kaway ka madam sa YouTube. Sige na, sige na. Kaway lang, kaway lang, kaway lang. Kaway lang. Ayan. Mas okay natin. Mas okay natin dito. Ayan, pinakanghuli. Pinakanghuli natin suki. Oh. Ayan. Eh, muntik na makalimutan. Ayan. Kasi daming nagbibinta doon sa taas. Daming nagbibinta. Ayan, limang piso yan. Ayan. Lima. Ito, limang piso din to. six point six. six point six to. Lima din yan. Ayan, bali, ano, meron pa dyan? Oh, meron pa pala, dami pala. Puro Wilkins pala yung ginagamit mo.
Yung anak ko nung nagkasakit.
Ah, hmm. Ayan, mas okay natin. Ayan, si Miming, oh, Miming. O, dalawang Miming, oh. Sarap ng mga iga, oh. <coughs> Oh. Mabo na tayo mga kadyan. Ayan, si Miming, oh. Ito. <coughs> Naubo na tayo mga kadyang. Tanghali na mga kadyang. Napakarami nagbinta sa atin ngayon. Punong-puno tayo. Kaya nahirapan ako kasi medyo malayo yung hinahakutan natin. Nandun sa dulong-dulo ng ano, uh, highway.
Oh, dyan lang. Huwag na mangialam.
Ito kasi ito sa baba, ano kasi ito eh, sa baba ng ilog. Ayan. Oh, boboy! <coughs> Ayan, si madam, yung suki natin. Yan. Yan, ta Ayan mga kadyang. Ito na, mga plastic na kuha natin. May electric pan. Ayan, karton, plastic, sari-sari, may balde. Ito may mga Wilkins, bote. Si Miming, oh, si Miming, oh. Oh, sarap ng higa ni Miming. Oh, mm, mm. Miming, Miming. <laughs> Mga kadyang. Puti muna natin to. Maghakot muna tayo at napakalayo ng sidecar natin. Nabot na tayo ng alas dose pasado. Ah, ngayon lang tayo nabot ng alas dose pasado kasi nahirapan tayo.
Oo, yung ano din, yung baba na electric pan yun, yung tulad din sa iyo, yung mabigat, tinanggal ko.
Dito kasi tayo sa dito kasi tayo sa tabing ilog. Kaya nahirapan tayo kasi malayo yung hinahakutan natin.
Natanggal kay.
Di bale, okay lang. No problem sa atin yan. Eh, importante, mapuntahan natin yung mga suki natin. Ayan, let's go. Takot tayo. Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. At napakainit na. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Napakadami natin karton. Mga electric pan. Nakakuha tayo ng apat na electric pan. Ayan. Ayan, mga appliances na iba dyan. Mga bote, napakadaming bote. Ayan yung gulong natin, oh. Malapit na maplat. Ayan, mga plastic. Ayan, mga Wilkins. Galon, mga upuan. Ayan, S M bonus. Ayan, mga kadyang, karga natin.
Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, may yero tayo dyan. Steel matting. Ayan. Kaya tayo. Bye-bye na, bye-bye na. <laughs> At tanghali na mga kadyang. Abutin na tayo ng hapon. <laughs> Grabe yung karga natin dito. Malayo kasi in- inhakutan natin. Nasa baba pa ng ilog. Kaya inabot tayo ng tanghali na. Ayan, let's go na mga kadyang. Bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Ayan, mga kadyang, karga natin. Punong-puno tayo. Ayan. Grabe karga natin. Apaw-apaw. Mga kadyang, karga natin. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. At apaw-apaw na ang karga natin. Ayan. Bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching. God bless. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.